Pahirap na, hindi ba ang pinadama? 'Cause boy, it is not good. Nang kayo'y pangulo na, buhay impyerno when I'm with you. Pamilyang despotiko, ang despotiko, si Sara Despotiko, A F P Despotiko, P N P Despotiko, lahat kayo despotiko. Sana sa Dolomite Petition mo, shucks, kayo may pahirap na. Unity ba ang pinadama? 'Cause boy, it feels not good. Maghihirap lamang ang madla habang ika'y pangulo pa. Militarized when I'm with you. El Cronies na despotiko, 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 oh. Cronies na despotiko, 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 oh.
Hello po, ah, uh, isa pa po tayo, no? Abante po tayo konti.
Ano bang dapat gawin? Problema natin sila pa rin. Salarin, salarin, sinungaling sana pera namin. Salarin, salarin, sinungaling panagutin na natin. Salarin, salarin, sinungaling sana pera namin. Salarin, salarin, kailan ba kayo? Ang daming nawawala. Pamilya nyo'y kurap, pumapatay ng hold up. Di namin matatanggap. Mapangako ito'y lumala. Sana ay maibsan ang matinding paghihirap. And we just wanna wake up from this year, baby. Ayokong umasa kahit ko'y walang magbabago. Huwag na natin salarin, nasa palasyo ulit. Hanggang kailan ba titiisin? Huwag na natin salarin.
Y déjame decirte que para permitirte el lujo de llamarte hombre, primero tienes
Mga pwesto, kung sino po may dala ng mga pampaingay, ilabas po natin yan. Magkakalampagan tayo Habang naniningil tayo dito sa laganap na korupsyon sa ating bansa. Mamaya po, pag sinabi namin, Marcos singilin, ang sasagot po natin ay Duterte panagutin. Sisingilin natin si Marcos sa pagpapatuloy ng mataas na mga presyo ng mga bilihin sa mahirap na sitwasyon natin at pagpapanagutin natin ang lahat ng korap sa ating bansa. Hindi lang po ang mga kontraktor, hindi lamang po taga D P W H, ang mga politiko natin, ang mga kongresista, mga senador, ang uh, vice-presidente at ang presidente natin mismo na siya pong pumipirma sa pang-national budget. Kaya po hindi pwedeng makaligtas ang mga matataas sa katungkulan sa usapin po ng korupsyon. Okay na mga nanay, formasyon na po tayo para bago ho pumatak ang ulan ay nakauwi na po tayo sa ating mga bahay. Lapit na po tayo. Yung kulay ang magkalaban, kaya pwede naman pong uh, magsama-sama talaga. Oo, oh, itaas po. Ang lahat na may mga panawagan, itaas niyo po yan. Sa bilang po na tatlo, umpisa na natin yung kalampagan, no? Ay, sisigaw tayo. Marcos singilin, Duterte panagutin. Okay? One, two, three. Marcos singilin! Duterte panagutin! Marcos panagutin! Ayan po, ang pag-iingay natin. Sige po, tuloy-tuloy lang po ang pag-iingay. Yung may mga pangpaingay, tuloy-tuloy lang po. Sumigaw po ang lahat. Marcos singilin! Duterte panagutin! Itaas! Presyo ibaba! Marcos singilin! Kurap! Kurap! Kurap na opisyales! Ikulong! Ikulong! Kurap! Kurap! Kurap na opisyales! Kurap! Kurap! Kurap na opisyales! Kurap! Ikulong! Ikulong! Kurap! Kurap na opisyales! Marcos singilin! Duterte panagutin! Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kapwa nanay ng mula.
Dito po kayo. Ah, ito po. Ah, picture niyo po. Tama na ang pagdurusa. Bag.
twenty-five K.
Duterte panagutin! Duterte panagutin! Marcos singilin! Marcos singilin! Duterte panagutin! Duterte panagutin! Marcos singilin! Yan, magkita-kita po tayo September twenty-one sa Luneta, nine A M. Salamat!